Ako na ba? Ustad, may tanong po sana ako, Ustad, tungkol sa, hindi po, sa sala.
Asawa? Ano? Asala.
Kasi po, oh, kasi nagsala ako, nasa saf, pangalawang saf kami.
Okay.
Eh, wala na pong space. Tapos dumaan po doon yung isang tao sa amin sa harap. Ano pong hatol doon?
Paano?
Hindi, sa saf po namin, hindi po sa ma'mun po kami.
So, ma'mum ka. Tapos, may imam ka.
Opo, may imam po.
Siyempre, ma'mum, imam, di ba?
Opo, opo.
<laughs> Tapos, yung tao dumaan sa harapan mo, hindi sa harapan ng imam.
Sa harap po namin, opo. Hindi po sa harap ng imam po. Ano pong hatol doon?
So, anong hatol doon? So, ang tanong niya, oh, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ang tanong niya is, kasi anong hatol doon, ibig sabihin, anong hatol sa pagdaan?
Hindi sabihin. Opo.
At anong hatol doon sa sala mo? Diba?
Opo.
Okay, ang hatol dyan, mga kapatid, sa pagdating sa tinatawag na dumaan, walang problema niya gawin yun.
Okay po.
Ito ay tanggap. Bakit? Bakit ito ay tanggap? Kasi ang sutra mo, yung sutra ng imam.
Ah, doon sa imam.
Okay? Ang sutra mo ay yung sutra ng imam. So, ibig sabihin, hindi siya pwede doon sa dumaan sa harapan ng imam. Pero pwede siyang dumaan sa likuran, sa mga ma'mum.
Sa mga ma'mum.
Kasi ang sutra mo, yung sutra ng imam. Okay, ibig sabihin, pangalawa dito, yung sala mo ay acceptable, walang problema.
Acceptable.
Okay, anong dalil? Okay, anong dalil sa bagay na yan?
Yun.
Na yung sutra mo ay sutra ng imam. Hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu na nabanggit sa sahih, sabi sa sahih hadith, na kung saan that time ay si Ibn Abbas ay hindi na bata, bagkus binatilyo na, kumbaga mukallaf na siya.
Nagawa ko siya.
Pag sinabi mukallaf ay may pananagutan na, ano, baligh.
Binata.
Siya ay dumating sa Mina habang ang propeta sa at pati yung mga ibang sahaba nagsala. Okay, alam mo yung Mina?
Opo.
Okay. Dumating. Tapos, ibinabasa kayong himar. Sakay-sakay ng himar. Lulan siya ng himar. Alam mo yung himar?
Donkey.
Okay. <laughs> Donkey, yung donkey. So, tapos, dumating siya, tapos bumaba siya sa donkey, habang ang si Propeta pati mga sahaba nagsala. Tapos, ang ginawa niya, dumaan siya doon sa mga harapan na nagdarasal. Dumaan. Ah, hindi sa harapan ng Propeta kundi sa harapan ng mga nagdarasal, likod niya, mga ma'mum. Dumaan siya. At nung dumaan siya, wala lang, okay lang sa kanila. Okay? At hindi ito sinaway ni Propeta Muhammad sallam, at hindi rin sinaway ng kanyang mga sahaba. Yan ay patunay na pwedeng gawin yun. Okay? Pwedeng gawin yun.
Pwedeng dumaan.
Hindi lang yung dadaan na basta, I mean, dahil sa walang ibang daan, dadaan siya, walang problema.
Wala nang space, oh.
Pero yung padaan-daan na gano'n, hindi man pwede yun. So, ibig sabihin, nakadepende sa layunin nung dumaan. Malinaw? Okay. So, kapag wala nang ano, walang problema gawin. At saka hindi nakakapag-invalidate yun ang tinatawag na sala. So, yun ang patunay, sabi ng mga scholar, na pwede mong gawin yan. Kasi kung ang propeta, tandaan natin ang ugali sa Sharia, Hindi pwedeng manahimik ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga bagay na nakikita niyang makruh. Lalo pat may kinalaman sa sala. Kasi kung batid niya na yun ay hindi pwede, matagal nang sasawayin siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At matagal nang i-report ng mga sahaba yung ginawa ni Ibn Abbas. Okay? So yun ay patunay, yun yung tinatawag na ikrar. Okay? Ikrar, ibig sabihin ay pagsang-ayon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa bagay na ito. Kaya ito ay pwede. Walang problema yan. Walang problema. Okay?
Alhamdulillah. Jazakallah khair.
Pahabol, Ustad. Pahabol ng question.
Jazakallah.
Ang hindi lang pwede, kapag halimbawa, ikaw sa sarili mo at wala kang imam. Tapos siya'y dumaan sa harapan mo nang walang tinatawag na o sa pagitan ng sutra mo at saka ng yung sarili mo. Okay. Pero pag sa likuran ng sutra, walang problema.
So, pahabol, Ustad.
May habol.
So, for example, di ba, nahuli ka ng sala. Nahuli ka ng sala. Tapos na ang imam. Ikaw na, at may dumaan sa iyo na.
Ngayon kasi ikaw na, imam ka na sa sarili mo eh.
Yun ang pwede ng harangan. Okay.
So that time, nakahiwalay ka na sa imam.
Sabihin, yung hadith na yan, para lang yan sa
Pag may ma'mum.
Pag may ma'mum.
may imam ka tsaka ma'mum.
Oo.
Hindi yung solo ka na.
Oo. Pero pag solo ka na, tapos tapos na yung imam, yun, mayroon ka ng tendency na harangin mo
Pwede ka na dumaan.
Yes, harangin mo talaga siya.
yung ano, yung may dadaan.
Kasi, at saka meron akong kwento.
Kaya pala, obserbahan niya sa mga sala ka, dadaan sa harapan mo. Hindi pwede pula eh.
Oh. Walang problema. Kasi actually mayroon na akong experience niya nung pag kami ay bumisita kasama si Sir Dixie sa hospital. Nagsala kami sa hospital. Tapos dumaan ako sa mga nasa <laughs> maamong. <laughs> Nagsalagyan ako na sa ano. <laughs> Tapos nagalit nang natapos ang salang, inano ko, nilapitan ako, pinagalitan ako. Pinagalitan ako. So, anong lesson dito mga kapatid? Ang aral dito, pag hindi mo alam ang batas, bawal kang sabihin natin magpigil. Okay? Ibig sabihin, yun, hindi niya alam ang batas eh. Hindi niya alam tinatawag na batas. Akala niya tinatawag na bawal, ganun, di ba? So, kaya nga, sa Sharia, sa pagtutuwid ng mga bagay, kailangan alamin mo yung panindigan mo. Nagtuwid ka, pero yung mali naman pala, ikaw pala yung mali. Tapos yung tinuwid mo ay tama.
Tingnan mo, pen hadith.
Ha?
Sinabihan mo, Ustad. Sinabihan mo, Ustad.
Pen hadith.
Ha?
Tinuwid mo.
Oo, sinabi ko, ganito yan, pwede yun. Kahit search mo sa mga, tanong mo pa sa mga ulama.
Yung mga dalil.
Okay?
Nagbigay ka ng dalil.
Wala mo.
Wala, yun kasi mamaya, ayaw nila ng dalil. Hindi sila naniniwala na may dalil eh.
At least na-educate mo sila.
Pagka umalis ka na.
Oo.
Na-educate.
So pangalawa yan, may mga bagay na akala natin na mali yun, pero pag sinuri at siniyasat natin, wala palang problema. Kaya napakahalaga ng which is ng kaalaman. Okay? Ng kaalaman. Kasi maaaring kasi alam mo, pag hindi mo alam, oh, bakit ka dumaan? Di ba bawal yun? Kasi pagkakaalam mo, na bawal dumaan sa harapan ng nagsasala sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng sitwasyon. Di ba? So yun pala. Di ba? So, ika nga, knowledge is precious.
Ano yun?
Yun na, yun na.